Dumayo pa ng ibang barangay ang isang lalaki para magnakaw ng bisikleta. Pero hindi nakaligtas sa otoridad ang sospek matapos makuha sa CCTV ang ginawang krimen. May ulat si Bien Manalo, exclusive.
Bandang alas 2:20 ng madaling araw ng August 8 sa Barangay 146 Bagong Barrio, Caloocan City, makikita sa CCTV ang lalaking ito na palakad-lakad sa isang pathway na waring nagmamasid. Maya-maya pa ay bumalik ang lalaki at huminto sa kanyang target at sabay bumunot ng patalim. Ilang segundo lang ay lumabas ang lalaki sakay ng bisikleta. Ang lalaki, ninakaw na pala ang bisikleta.
Lumapit sa aming barangay, isa naming residente, na napansin niya noong umaga, wala na doon yung kanyang bike sa kanyang bakuran.
Ilang araw ang nakalipas, natunton at naaresto ang kinaroroonan ng sospek sa ikinasang follow-up operation ng mga opisyal ng barangay. Napag-alamang hindi residente ng barangay ang sospek at taga roon lang ang kinakasama nito. Aminado rin umano ang sospek sa krimeng nagawa.
Sa tulong ng aming CCTV, ni-review, napag-alaman namin na may isang tao na pamilyar at may witness sa lugar na yon na dumaan. Kaya nagkaroon kami ng suspect. Nung nakuha namin siya, hindi naman siya tumanggi na umamin siya na talagang siya nga yung kumuha ng bike.
Narecover naman ang ninakaw na bike na ipinagbili lamang ng sospek sa halagang 1,000 piso. Dati na rin umanong nasangkot sa iba't ibang krimen ang sospek, kabilang na ang pagkakasangkot sa droga. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang sospek. Samantala, may paalala ang mga opisyal para maiwasan na masalisihan ng mga kawatan.
Lagi lang mag-iingat. Huwag nating hayaan na mga importanteng bagay o gamit na nasa labas lang, ingatan po natin.
Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa kasong pagnanakaw. Bien Manalo para sa Bayan.